Good afternoon po.
Ano po ba yung nininegosyo nyo?
Nag-open po ako, sir, ng clothing line po. Then naghanap po ako ng supplier dito sa Marikina.
Ang sino po sir yung supplier na nirereklamo nyo?
In NTX po, Noctonex Printing, and ang may-ari po nun is si Cedric Sablan.
Okay. Pwede niyo sir makwento sir kung ano nangyari sa inyong transaction?
January po, nagplan po kami na mag-open ng business which is yung Green Thread Clothing po. Una po namin produkto is Balaclava, which is yung may hoodie. And then okay naman yung naging transaction namin. Nangako sila na mag po-provide sila or ipoproduce nila yung aming first product sa katapusan ng February. Tapos hindi po nila na-meet yung target, which is humingi pa sila ng extension ng 2 weeks. And then hindi pa rin nila nabigay yung first wave ng produkto after 2 weeks. Tapos nag-extend pa po, umabot po ng isang buwan yung extension.
Sir Eric, good afternoon. Sir, regarding po sir dito sa nilapit na complaint ni Sir Roldan, kasi na bumili daw siya sir sa NTX Printing ng mga para sa clothing business niya, ng mga supplies. So nag-commit sir nga dapat ma-deliver na by February, kaso hindi talaga sir na-deliver. Hindi nakapag-commit, hindi na-deliver yung mga shipments ng mga supply. So, pero kinuha na buo yung payment sir. Pag sa mga ganitong mga scenario ba sir, ano po sir yung mga posible sir makaharap sir ng NTX Printing pag mapatunayan sir na may lapses talaga sila?
Ganito po yun, sir, ano po. We have to look into two issues. Number one, talaga bang yung kabilang party ay engaged at may kakayahan na mag-deliver ng mga ipinangakong mga items? Number two, wala ba silang capacity na mag-deliver dyan? In short, baka naman hindi talaga sila engaged sa ganitong business at ito ay part lang ng team upang makapagbiktima ng ating mga kababayan.
Okay.
Ngayon, kung mayroong pagpapanggap ang sino man na may kakayahan siya mag-deliver ng ganong item, ngunit wala naman, ito po ay malinaw na panlilinlang sa ating mga kababayan at maaari tayo magsampa ng kaso laban sa kanila, kasong kriminal. Maaari po itong estafa as defined and penalized under Article 315 of the Revised Penal Code at kung ano mang akibat na paglabag sa batas, depende po kung papaano isinakatuparan yung transaction between the complainant at saka ito pong ating suspect. Kaya po kung makabubuting magsadya sila sa tanggapan ng NBI na pinakamalapit upang maayudahan po sila, matulungan sila ng ating NBI sa mga tamang hakbang dapat gawin.
Ayan sir, ayan maganda sir nga paliwanag yan. At least also for the benefit of all netizens din. Kasi right now, medyo prevalent na ngayon yung mga online scam eh. Yung nagpapanggap sila na may legitimate business sila, magpo-post sila ng page nila sa Facebook. Eh karamihan sa mga buyers ngayon, minsan nagre-rely dyan eh sa mga social media. So whenever they buy, na-scam pala sila kasi wala naman talaga kapasidad or sometimes the business is not even existing. Kunin yung pera.
Dapat ang ating mga kababayan ay nagiging prudent din, bigyan nila ang panahon ng kanilang mga sarili na tingnan kung ito bang kanilang kabili existing talagang opisina, factory o whatever form of business upang makita nila kung may katotohanan at kung may kakayahan mag-deliver ng mga item na naipangako sa kanila. Masasayang po kasi ang ating mga ipong salapi kung ating tayo makikipag-deal sa mga taong unang-una, tama po ba ang mga pangalan ng mga taong kausap natin? Ito ba'y tunay na pangalan ang ibinigay nila? Pangalawa, yung location, yung lugar na opisina ng sinasabi nila, dapat din po natin makita. So, as I have said, we need to be prudent. Mag-exert din tayo ng ating pagkilos.
Yes sir, tama sir. Dapat sir, nag-exert din yung mga buyer ng due diligence on their part na i-verify din yung credibility at saka yung existence ng kanilang supplier.
Tama. We need to do that. Po, upang maiwasan ang pagiging biktima ng ating mga kababayan.
After po nung delay nila na mahigit isang buwan po, nakapag-release naman po kami ng iilang piraso after noon. So nagbigay po sila ng first wave, parang almost 100 pieces po yung naibigay sa amin. Tapos po after po nun, nagkaroon na naman ng delay para sa second wave since yung na-down po namin is 70%. So yung pinaka-total po ng contract namin is 300, almost 300,000 po. Tapos hindi na po sila, as in palyang-palya na sila magbigay ng product, nira-rush namin kasi since paubos na yung stocks namin, mataas po kasi yung demand ng aming nilabas na product. Tapos hindi na po sila nakakapagbigay po. And then nag-decide po kami na i-refund na lang yung natitira para maghanap na lang kami ng ibang supplier po. Tapos hindi po sila nagre-refund po, tapos marami silang alibi, marami silang dahilan kung ba't hindi sila makakapag-refund. Kesyo pa-close na daw po yung business nila. So doon na po nagsipaglabasan yung mga iba pang nabiktima nila na yung iba po is talagang kinuha lang yung pera, hindi po sila nakapagbigay ng produkto. Then nakapag-post na po ko online na nagsabi po ako ng rason kung bakit po hindi kami nakakapag-restocks kasi marami nagtatanong na kung kailan yung restocks ng aming clothing. And then nagsabi na po ako na ganto, ganyan, na hindi kami makakapag-restocks kasi naloko kami ng aming supplier. Tapos marami na pong nag-comment, marami nagtanong kung sino yung tinutukoy ko, pero hindi naman po ako nagdi-disclose ng information kasi nga, syempre meron tayong cyber libel, so medyo delikado po kapag ka nagbibitaw ako. Then, meron pong mga nagme-message sa akin kung kino-confirm po kung sila Cedric daw po iba itong tinutukoy ko or yung NTX.
Tapos doon ko po nalaman na meron na palang existing na GC, marami po sila doon, in-add po nila ako doon. Tapos sobrang dami po member na nag-down lang sila tapos hindi na binibigay yung product. Tapos ngayon po, meron pong total of 15 na katao sa GC na same po ng case sa akin. So since ako lang po yung parang merong talagang porsigido na ma-expose sila para matigil na. Kasi ang sabi po nila sa amin is ano daw po, bankrupt na daw sila, hindi na sila nag-ooperate. Pero nitong mga nakarang araw po, nakita namin gamit yung ibang Facebook account kasi naka-block po kami. Tuloy-tuloy pa rin po sila. May mga hashtag blessed pa sila na nalalaman na.
So, bali sir, itong sa NTX Printing, yung 300,000 yung contract price nyo.
Yes po.
Magkano na sir, magkano niyo nabayad niyo sir sa kanya?
200. Yung total po is nasa 287,000 po yung down payment po namin. Pero since nakapagbigay naman po sila ng first and second wave, pero talaga medyo natagal lang po, ilang months din po yung naging extension noon. Ang total na lang po ng i-refund namin is nasa 80,000 plus na lang po.
80,000 plus. Okay. Bali sir, sa contract price ninyo nga 300,000, may na-deliver naman sila partially.
Opo. Meron naman po.
May na-deliver.
Meron naman po silang na-deliver. Yun nga lang po is sobrang tagal, pero meron po, meron.
So, okay. Pero after that, until now, kailan sa yung last delivery?
I think April po.
So, nung April pa. So, until now, August na, wala pa rin sila may nabigay na delivery.
Wala po. Start po ng April.
Pero, nagko-coordinate pa ba sila kung ano yung reason nila? Like, kinakausap ka ba nila kung bakit may mga delays, lapses? May sinasabi sila, sir?
Umamin po sila sa amin, yung isang nilang kagrupo, inamin sa amin na ang ginagawa nila, kumukuha sila ng bagong client, tapos yung pinagda-down ng client, yun yung pinantatapal nila doon sa mga pinakaunang-unang-unang problema po.
Mukhang parang based sa sinasabi, sir, parang pyramiding yan eh. Medyo similar sa Ponzi scheme eh. Yung tipo na, yung i-deliver mong product dito sa current nga bumibili sa'yo, kukunin mo sa next mo makukuha. So parang, yeah, it's actually a type of scam.
Opo.
May gusto ka ba, sir, mensahe para dun sa kay Cedric Sabla ng NTX Printing?
Kila Cedric, kay Christian, tapos doon pa sa isa nilang kasamahan na si Vincent, itigil niyo na yung panloloko sa mga tao kasi merong mga estudyante na talagang nag-iipon, iniipon yung kanilang allowance, may mga nagtatrabaho, meron pa pong abroad na talagang nag-open, na gusto nila mag-start ng business pero parang tinanggalan niyo sila ng pangarap. <laughs> Kasi grabe yung ginawa ninyo sa kanila. Kasi yung iba talaga is talaga nag-ipon tapos ngayon patuloy pa rin kayo sa mga ginagawa ninyo.
Para masampula na to yung NTX Printing, gusto nyo ba siya sa sampa ng kaso?
Ah, yes po, opo.
Buti nga sir, lumapit kayo dito sa Raffy Tulfo in Action at saka mas madami yung reach nitong program na to, mas daming mga netizens tsaka mga nanonood na maging mas aware na huwag mag-deal dito sa NTX Printing kasi baka maging biktima din sila katulad niyo, sir.
Mm.
Sasamahan ka sir ng Wanted sa Radyo Team para lumapit tayo dun sir sa NBI para maisampa na sir yung kaso na to.
Opo.
Maraming salamat sa inyo, Sir Roldan, and sana makamit niyo yung tamang hustisya at saka mabigyan din ng leksyon to yung NTX Printing sa paggagawa nilang mga parang ganitong scam.
Yes.